Yung dating pangalan ng Plaridel ay Guingua.
Ayun po, tama po. Kaya po ang dala-dala po nilang pintakasi ngayong araw na ito sa paglahok sa atin sa Santo Niño de Malolos Fiesta, ang Santo Niño de Plaridel o ang Santo Niño de Guingua, sa akda ni Megan Gatchalian Blake at pamilya Santiago ng Santo Niño, Plaridel, Bulacan.
Sige po, lakad po, lakad, lakad, dire-diretso po.
Okay, mga anak, lakad tayo, lakad sayaw tayo para madikit tayo.
Lakad po, dancer, dancer.
Tayo, Dancers, double step tayo.
Halos 4 na oras na po tayo nagpuprosesyon.
Muli po, bumabati po ang ating mga selebrasyon ng Santo Niño de Plaridel ng ating Megan Gatchalian Blake mula sa Santo Niño, Plaridel.
Sige, tuloy-tuloy po, para makita yung mga tao. Yan, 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 yan. Tao, sige, sige po. Sige, yan. Tuloy-tuloy po, yan, yan. O, para makita yung mga tao, yan. Sige po. O, tuloy-tuloy, sige, tuloy-tuloy.
Santo Niño Ato,
Tuloy-tuloy. Yan.
Santo Niño de Del Batimo ni Ginoong Cyrus Tenorio. Mula naman po sa Bambang, Bulacan, Bulacan, ang San Reyes at pamilya mula rin po sa Bulacan, Bulacan.
Katedral.
Atras po, Santo Niño Amado Hijo de Dios de las Islas Filipinas ni Konsehal Alvin Sundo. Reyes at Suryo ng Sumapa.
Yan. Viva Santo Niño de Malolos!
Viva! Ginoong MC Joseph at pamilya ng San Marcos Calumpit.
Ang Niño Jesus kalaro ang batang San Juan Bautista. Kaya San Juanito.
Yes, Juanito, San Juan.
Prince Marvy de los Santos Soriano ng Bungahan, Malolos, Bulacan.
Atras kayo, baka itamaan ng mga banderitas na yan, ng mga stick, atras.
Pakidikit po yung susunod na delegasyon.
Okay po, lakad lang po. Lakad lang po yung sayaw.
Santo Niño de Purificacion y Candelaria ni Rafael Brian Marquez Pile mula din po sa Bustos, Bulacan.
Pero mas marami sa kanilang darasal. Kaya dapat yung ganyan tayo.
Sa mga pagkakataon pong ito, kasalubungin po natin ng palakpakan ang delegasyon mula po sa parokya ng Santo Niño.
Yung Golden Jubilee ng ating Santo Niño de Malolos Foundation Celebration in Modern Times.
February, Father, ang piyesta sa Bustos, di po ba?
Opo.
Sunday yata.
Nagpapasalamat din po tayo sa
Pero, ayun ang mga tinapay. Ayan, namimigay ng tinapay yata. Nakabalot para hindi nyo madukot. Ayan, ayan. Dito sa stage, kulang dito. <laughs>
Ito po ay sa alaala ng Jesus Yetsum Habemus Socium ni Kim RJ Lim Lorenzo.
Mga sasakyan.
Santo Niño Jesus de Amor Eterno y Remedio ni Romano Ramos II at family.
Pabalikin na po natin doon sa kasariro yung mga sasakyan.
Niel Tecson at pamilya. Mula po sa Kaliw.
Dali na guniti ang akong kamot, sa pagtulong kita sa pagkao.
Atras po ng kaunti, dito sa entablado. Dapat yung nakasombrerong pula. Ayan, para sa entablado. Atras po ng konti. Atras po. Atras po kayo ng konti.
Ganda ang pagsugo.